Gaano man kalaking pagsubok ang dumating sa ating buhay, patuloy tayong lumalaban sa laban ng buhay. Gaya ng sitwasyon ng ating mga kababayang Muslim at Kristiyanong naipit sa kaguluhang nangyayari sa Marawi City. Samot-saring hinanaing at panawagan ang nais nilang ipaabot sa ating mga kababayan at mga kinauukulan. Andito po tayo ngayon sa Santa Elena, Iligan City, isa sa mga evacuation centers kung saan pansamantalang tumutuloy ang ating mga kababayang apektado sa Marawi Siege. Isinalaysay ni Siti Haya Makadag Yusop na taga Sarimanok ang kanilang karanasan noong unang araw ng paglusob ng Maute Group.
Sii kami sa walay ami na di ba paganay a pitimbakan a giya kowan, ando to? Giya Sarimanok. Then alas 2 a kiyapagpoon iran. Na roo kami ko walay ami na kagabi na pkalan so bto na mimbakwit kami ko manga tonganay o ina ami a bay, roo kami somiyong. Kiyaoma ngami na ISIS sa walay sa karsada na pimbalabalan na ISIS dn. Da midkalakabi, da na kiyawidan ami a bangala ami. Mapagoran pn god. Miyakalala so oran, miyamakalala oran na giyoto roo kami somiyong. Na da na kiyawidan ami, kami alak kami, miyadakdakl a manga wata. Taman o ina ami a bay a miyaloklok sa mikokowa ami. Pero ko makaoma kami saya na giyoto. Sini kinowa ngami ran saya mambo. Saya magang ami ran sa manga depas, barang-barang, ago manga marga. So manoto every isa ka oras na pre-release siran. Manga salmon, barang-barang. Mapiya mambo kiyapatalingoma ami sii ka inalaga ngami ran.
Si Nor Salam Umbra, 37 anyos, na taga Sadok Lilod, Marawi City, ay ibinahagi naman ang kanyang saloobin tungkol sa naturang pangyayari.
Na oway, pasalamat kami sa ginikidirar kami, ka di kami ran pabayai, lay kami yo piya miyarata ginawa mi, kiyawan ami so walay ami, odi na miyatotong, na lay do masaya kami ya, igira pakakowa kami sa release, ka lay do masosorga kami ya. Pasalamat kami sa giya mayor saya, ago giya baryo saya, ka tiyanggap kami niyan sa kapipiya ginawa, piyakabolos kami niyan. Na pnalamatan ami sa da tetaman iyan a pasalamat ago so pagop rkami a manga dato.
Dagdag pa ni Nor Salam, nais niyang mapalitan ang kanilang tricycle dahil ito lamang ang kanilang ikinabubuhay. Hindi maipaliwanag ang naghalong takot at lungkot at kung paano sila magsisimulang muli.
Iilan pa rin sa ating mga kababayan ang patuloy na hinahanap ang kanilang mga kaanak na hanggang ngayon ay patuloy na naiipit sa kaguluhan sa Marawi City. Nananawagan ang ina ng mag-asawang Norfaisa Romoros Samporna at Olomodin Samporna kasama ang kanilang dalawang anak na kasalukuyan pa ring nasa Pagulungan, Ramain, na sana ay sila ay ma-rescue na. Samantala, patuloy na hinahanap ng kanilang pamilya sina Noranya Samporna at Bangki na may tatlong anak na kasalukuyang nasa Polo de Lausan, Ramain. Habang si Jamil Omar Minilinding, 47 anyos, isang karpintero na naninirahan sa Bliss, Papandayan, ay piniling pag-aralin ang kanilang anak dito sa Iligan City at humiling ng karagdagang gamit gaya ng damit pampalit sa kakarampot nilang dala mula sa kani-kanilang tahanan, mga unan, kumot at kutsyon kung saan kahit papano ay meron silang maayos at komportableng matutulugan, electric fan para sa karagdagang bentilasyon at isang telebisyon upang meron silang mapaglibangan. Sina Sultan Ali Ander, 34 anyos, ng Saduk, Marawi City, at Samsudin P. Bagabong, 38 anyos, taga Bangulo Poblacion, ay pawang nananawagan sa mga kinauukulan ng karagdagang tulong.
Ako po si Ali Sultan. Nananawagan po kami sa mahal na Pangulo. Kasi yung mga bahay namin, naiwan namin dahil nabubumbahan kami. Hindi namin gustong umalis sa Marawi, doon ang hanapbuhay namin. Eh, mahirap na, naka-evacuate kami, wala kaming pera. Eh, sana matulungan niya kami. Wala kaming hanapbuhay dito sa Iligan. Wala pa kaming mauwian. Kailangan makaano kami maghanap buhay.
Nananawagan po kami sa sambayanang Pilipino, sa buong bansa, sa mga taong may kakayahan tumulong sa amin, na kami po ay tulungan. Dahil hindi lang po ang nawala sa amin ay kayamanan o di ari-arian o di bahay namin, kundi pati ang mga mahal namin sa buhay ay nawala.
Ngunit ang pinakahiling ng ating mga kapatid ay ang pangmatagalan na ayuda, isang livelihood assistance mula sa gobyerno kung saan kanilang inaasam na maibigay upang sila'y makapagsimulang muli. Batid man ang kalungkutan at hinagpis na taglay nila, ay nangingibabaw pa rin ang katatagan at pag-asang madaig ang terorismo at tuluyang makamit ang minimithing kapayapaan. Para sa Bayan, Sweet Lucman, Philippine Information Agency.